Kitang-kita yung Arayat ngayon, no? Ito yung firing range na ano, nakaraan mga bossing, no? Alam nyo, maraming piyesang pwede kay flex sa ibang brand, no? <laughs> Apo, tara po. Opo. Apo. Good morning mga boss. Off to work again. Nung nakaraang araw, nagpunta tayo sa public party dun sa may Masantol. Nakakamiss din pumunta ng public party mga boss. Gawain kasi natin yan ng mga fifteen hanggang, hanggang kailan ba ako nagpa-public party? Siguro mga hanggang ano ako, uh, twenty-two. Nagpa-public party tayo. Bibihira na yung nagpapa-public party ngayon. Pero dun sa ano, sa Masantol, yung baryo dun, madalas pa rin pala na lang ginagawa. Inaimbitahan lang ako ni ano, ng tropa. <clears throat> Sila kasi yung tumugtog doon, sila sa kanila yung ano, sa kanila yung sound system na ginamit. Si ano yun, si Big D. Kilala yun dito sa Pampanga, si Big D. Hindi tayo naka-jacket ngayon mga boss, bumili ako ng ganito. Kasi ang init sobra. Ito, malamig siya sa biyahe, tapos may U V shield din siya. Kumbaga kahit maaraw, hindi masakit sa ano, sa balat. Napoprotektahan pa rin niya yung balat natin. Uy, ang laki nito. Kitang-kita yung Arayat ngayon, no? Hindi kasi maulap kaya kitang-kita siya. Ito yung firing range na ano, nakaraan mga bossing, no? Ito.
Lakas sumatak ni Flex. Alam nyo, maraming piyesang pwede kay Flex sa ibang brand, no? Kung nag-aalangan pa rin kayong kumuha ng ganito, maraming pyesa na pwede kayong gamitin dito na makukuha nyo sa ibang brand. Tulad na lang nitong oil filter nito. Ang oil filter nito pang Sniper one fifty. Ang mga brake calipers nito pang Yamaha din. Ang panggilid, um, pwedeng G Y six na bell. Pwede ring, uh, pwede ring pang-click pero magpapalit kayo ng lining na pang-click din. Ang pulley pang beat. Uh, kaya hindi kayo mahihirapan sa pyesa kung sakaling yun ang wino-worry nyo pag kukuha kayo ng ganito. Kasi for sure, madali kayo makakahanap. Parang ang lakas ng hangin ngayon na pumapasok sa helmet ko. Dinig na dinig ko yung hangin. Sarado naman yung visor. Ayun, no? Dinig na dinig ko yung hangin ngayon. Uy, ganun yung amoy. Amoy bulaklak ng patay. Hindi lang na natin magamit ng kotse mga boss. Puro motor tayo, puro kay Flex tayo. Ang tipid kasi nito sa gas. Kumpara dun sa nakakotse ako, sa kotse ko five hundred. Pantatlong araw ko lang. Dito kay Flex eh, kulang two hundred. Halos seven days ko nang ginagamit. Every day, ang routine ko lang naman, uh, ang kilometer na tinatakbo ko lang ka naman ka everyday, nasa twenty kilometer lang balikan. Bahay to office. Office to bahay. Eh pagka yung kotse kasi yung dala natin, ang bigat sa pakiramdam, ano, lagyan ng gas, tatlong araw mo, five hundred. Isipin mo na lang yun, sa seven days kung tatlong araw mong gagamit, five hundred. Ang sakit sa bulsa, diba? Unlike dito, two hundred ko, sobra pa. Actually, meron pang uh, dalawang litro nun natira.
Hindi ko lang sinasagad yung fuel tank. Hindi ko sinasagad yung tangke na empty kasi baka masira ang fuel pump natin. Isa kasi yun sa reason kung ba't na bumibigay ang fuel pump. Yung laging nasasaid yung fuel tank. Kasi kung mapapansin nyo sa umaga, pag sinusian nyo si Flex bago nyo i-start, uh, may maririnig kayo na tumutunog sa bandang tangke. Yung fuel pump yun mga boss. Uh, kaya ugaliin natin na kapag ka binuhay nyo yung motor, huwag nyo kagad i-start. Kapag naglalaro pa yung panel, pag nakikita nyo naglalaro pa yung panel, hindi pa siya tapos mag ano ng display, iyaan nyo muna. Tsaka nyo i-start kapag naka-steady na yung ano nyo, yung, yung panel nyo, kasi kasi maano, masisira yung fuel pump nyo or may mga iba pang piyesang masisira dun sa motor nyo. Kaya lagi nyong iingatan yan mga boss. Kahit anong motor naman, unless ano, uh, naka yung carb type na motor, no. Pero pagka naka F I na kayo at ang panel nyo ay digital, ugaliin yung patapusin yung paglalaro ng digital gauge bago nyo i-start yung motor. Kasi since digital nga siya, kapag sinusian nyo, may mga components siya na binubuhay pa bago bago mag-stabilize, bago mag-stabilize yung uh, system niya. Since F I nga siya. Kaya mas maganda kapag ka on ng susi, pag nakalagay na siya sa on, sa start, huwag nyo munang i-start yung engine. Hayaan nyo muna siyang mag-stabilize para safe na rin sa motor at iwas uh, gastos na rin. Napakamahal magpagawa ng motor. Kahit na motor ngayon, napakamahal magpagawa. Lalo yung mga F I na ganito, yung mga computerized na. Tsaka masiselan, hindi ka pwede pwedeng basta magpalit ng ng ano, ng tambucho. Though sabi naman ng iba, wala namang kaso yun. Uh, pero para sa akin, since nga galing to sa ang engineering ng mga motor ay uh, kumbaga kalkulado ang mga sukat niyan. So kung nagpap magpapalit ka ng mga uh, pyesa niya, lalo-lalo kung may kinalaman sa engine, baka magkaroon talaga ng problema kasi uh, since yung stock niya, yun yung pinaka Uh, napag-aralan talaga nung nag-assemble ng motor na to. Uh, kahit anong motor pa yan. Kaya mas maganda bago magpalit, kung may kailangan gawin sa E C U, uh, pagawa natin para mas safe yung mga motor at iwas aberya. Tulad na lang ng mga nakikita natin sa isang brand na pag nagpalit ng motor tapos pinagbibirit mo, nag, nag, nagpalit ng nagpalit ng tambucho tapos pinagbibirit, ayun, nagkakaproblema. Uh, di ba? Uh, hindi mo naman masabing hindi maiiwasan, pero ayun, nag, nangyayari, di ba? Uh, po, ano, kumbaga hindi lang naman ano eh, isang beses nangyari sa isang motor. Nangyari siya sa maraming motor na same brand. Kaya dapat kung ano yung engineered, kung ano yung advisable ni Casa or advisable ng brand o model ng motor, eh yun yung susundin natin. Ang problema kasi, marami, maraming ano, marami sa atin na nagiging ano, nagiging siraniko. <laughs> Mag, okay lang naman mag-D I Y, pero mas maganda pag-aralan nyo kung ano yung tama. Pag-aralan nyo kung ano yung nararapat para dun sa mga motor o sasakyan ninyo. Tulad na lang sa sasakyan, hindi ako basta-basta nagpapalit ng mga pyesa na hindi ko alam na kung okay ba o hindi. At ganun din sa motor, mas magandang alamin mo muna yung tama at hindi. Kasi para sa'yo na rin yun, para safe yung mga motor nyo, safe yung mga sasakyan nyo, hindi kayo magkakaaberya pagdating ng panahon. Right, nandito na tayo mga boss. Hanggang mamaya ulit. Magbablog ulit tayo pa uwi. At magkukwentuhan, samahan nyo ako sa aking biyahe. Uy, salamat sa mga sumusuporta at lalo-lalo na dun sa mga uh, natutulungan ko kapag uh, nag-a-upload ako ng ano, ng mga D I Y at saka mga fix para dito kay Flex. Pag may nakita pa tayong mga aberya dito kay Flex, uh, a-upload ulit natin para um, ma-share ko sa inyo mga boss. Alright, nandito na tayo. Mamaya naman ulit. Salamat sa pagsama ulit. Kahit na sinabi ko kay Res yun eh. Ano ba yung pasador mo?
Baka may malalim din na Kapampangan dito. Kasi malalim na Tagalog.
Pasador, ano yun no? Kaparehas lang din ng kargador. Kasi sumasagot din naman yun ah.
Hindi na ako magaganto. Hapon na naman.
Tayo no, tanda tayo ano, Araya.
Uwian na mga boss. Uwian na ulit. Ang init. Yeah, bibili tayo ng langis pang change oil. Magche-change oil tayo ngayon mga boss. Hindi pala ngayon, bukas. Uy, maluwag ang daan. Tomorrow is a holiday. It's Labor Day mga boss. <clears throat> Kaya bukas ay magme-maintenance tayo ng motor. Palit, palit tayo ng langis. Palit din tayo ng oil filter. Tapos na naman ang ating araw mga boss. Uwian again. Bukas ay pahinga nating lahat. Pero na lang pala yun sa mga bossing natin na nasa call center. Sigurado may mga pasok sila. <laughs> First time namin tumagos doon mga boss. Bibili tayo ng Motul pa rin. Motul pa rin yung gagamitin natin na langis mga boss. At kampante akong ginagamit si Motul eh. Sana meron lang din oil filter dun sa pagbibila natin para isang stop na lang tayo at hindi na tayo lalabas-labas. Nakakatamad kasi mainit mga boss. Nakakatamad bumili ng mga pyesa-pyesa. Kahit na nakamotor tayo, kahit na mabilis. Kung kotse naman, palalamigin mo pa. Napakainit. Pero tiis-tiis lang, baka naman ilang weeks na lang tayong gantong mainit. Sana.
Pero sabi sa news, ang buong May daw ay medyo mainit pa. Kaya matagal na tagal na tiisan pa to mga boss. Hindi tuloy masarap mag-ride, no? Dati kahit medyo tanghali o kaya pahapon, eh masarap-sarap mag-ride. Kasi malamig ang panahon. Eh ngayon, kahit na umaga pa lang, alas siyete pa lang mga boss, mainit na yung panahon. Kaya medyo nakaka anong mag-ride. Hindi tayo makagala-gala man lang. Tingnan nyo, oh, hapon na pero mainit. Bumaba ulit yung langis ngayon, ano mga boss, no? Yung gas. Bumaba ulit yung price <laughs> pero ano, ang baba lang nung binaba. Pero at least bumaba siya. Hindi siya pataas. Biruin nyo dati fifty plus lang. Or wala man yung fifty, mga forty plus lang. Pero ngayon sixty plus na, nagsi seventy na. Medyo mabigat. Change oil na natin si eh, ano, si Flex natin, si Olaf. Si Olaf nga pala yung pangalan ng Flex natin mga boss. Ang nagpangalan nito ay yung bunso kong anak. Dahil kamukha daw to ni Olaf sa si Olaf ng Frozen. Sana bukas pa yung pagbibila natin ng langis. Ay, yung, yung kahapon, no, ay yung ano, nung linggo, yung pumunta tayo dun sa public party, nakakamiss din eh, no? Ang sarap din mag public party eh.
Tagal kong di ginawa yun. Nakaka-enjoy. Hindi ko lang na video pero uh, ang ano, ang saya-saya nung ano, hindi pa start yung public party nun eh. Dumating pa lang yung poon nila. Sinayaw nila yung poon, nakasakay sa ano, ar, ano tawag doon, uh, karo. Yung San Roque nila. Nakakatuwa lang kasi yeah, after ano, after pandemya, may ganun ulit. Kumbaga, uh, ang dami kasing ano ng pandemya eh. Ang tagal na ano, ang tagal na walang mga ganun-ganon, yung mga mga party-party na ganun, yung get together, salo-salo. Ngayon lang ulit nagkaroon ng ganun. Kaya ang saya-saya doon sa may Masantol. Layo lang eh, kung napanood niyo yung video ko, yung walang, nasira kasi yung clip nung ano ko, nung phone holder ko para sa helmet. Kaya ang nangyari, nag-P O V lang tayo, nakalagay lang siya sa phone holder ng, ng motor, sa side mirror. Uh, ganun lang, nilagyan ko lang ng background. Di naman ako nag voice over na kasi hindi ko alam kung anong ano yun, <laughs> lugar. Kasama ko lang kasi yung tropa ko sa opisina, sinama niya ako doon. Eh, kaya nag-P O V na lang tayo. Nakalagay na lang siya sa phone holder. Tapos nag-video-video lang ako ng konti nung nandun na ako sa party. Sira kasi yung ano kung kailan aalis ako, hindi ko na naayos. Kaya ayan, ngayon lang ulit ako nakapag-video na nakaklip sa helmet yung ano, cellphone. Cellphone lang kasi yung gamit natin pang vlog mga boss, no? Naka point five lang siya kaya wide yung angle. Kaya nakukuha ng maganda yung view. Pero nung pumunta nga tayo doon, naka phone holder lang siya. Pero ayun, okay naman, nakuha naman yung buong biyahe. Yun nga lang, uh, walang ano, walang nagsasalita, walang kuda ng kuda. <laughs> Kasi wala yung mic, malayo sa akin eh. Sayang nga eh, sana na ano natin yung lugar. Ang ganda din kasi ng lugar doon, yung daan. Pero pagka umuulan, lumulubog doon sa lugar na yun. Kaya ano, kaya mabab- kung mapapansin nyo sa video, mababa ang taas ng tubig. Tapos yung tulay, kala mo sasayad na doon yung tubig. Kasi nga mababa yung lugar. Yan. Yan, dito sa looban yung bilihan ng langis. Sana bukas pa. Mura kasi doon yung Motul, tapos orig pa. Legit siya na Motul. Eh, nakasanayan ko na doon bumibili. Sana meron din siyang oil filter.
Para hindi na tayo babalik dito para bumili. Mas gusto ko na kasi doon sa tindahan na yun kasi kumpleto rin naman eh. Sana nga lang may oil filter. Though hindi naman mahirap bilhin yung filter natin gawa ng pang sniper naman yun. Meron pa naman ding ibang bilihan pero uh, yun nga, para isang store na lang, hindi na tayo baba ng baba. Tapos eh bibilhan natin ng pasalubong ang aking mga chikiting. Hindi yung lagi na lang ako nagagalit. <laughs> Lagi ko kasi sila napapagalitan. Mainit kasi syempre mga bata, alam niyo na pag naglalaro, bata eh. Kaso ito namang si tatay ay mainit ang ulo, sumasabay sa init ng panahon. <laughs> Sorry naman mga anak, at kung lumaki na kayo mapapanood nyo to eh, sorry. Love na love kayo ni daddy. Ano lang talaga, mainit lang talaga mga anak. Sorry talaga, sorry. Sabi nga ng isa kong anak, it's okay daddy. <laughs> Napakasasarap na may mga bata. Iba yung pakiramdam na may bata na inuuwian. Ang saya sa pakiramdam. Yan, dito yung binibili natin. Sana bukas pa. Tingnan natin kung bukas pa. Sana bukas pa. Mukhang sarado na. Lalabas pa rin tayo bukas yata mga boss. Sarado na nga. Bukas na lang. Ay, sayang. Lalabas pa rin tayo bukas. Ang init-init pa naman. Ay, holiday nga pala bukas. Sana bukas sila. Para makapag-change oil na tayo. Hanggang dito na lang tayo mga boss. At ibibili ko ng pasalubong ang aking mga anak. So, salamat sa pagsama sa akin sa biyahe. Salamat. Ingat lagi sa daan. Ingat lagi sa biyahe.